Ano sasabihin mo kay Giselle?
Gaano po ko la Giselle to asawa kita.
Ah? Tagalog mo kay hindi niya maintindihan.
Tutulungan kita.
Oo.
Gusto ko, may pa ako, wala ko paa. Tutulungan kita.
Ah, kahit wala kang kamay at paa, tutulungan mo siya.
Oo, asawan kita.
Ha?
Tatrabaho ako.
Magtatrabaho ka para kay Giselle.
Oo.
Ano ba nagustuhan mo kay Giselle?
Ha?
Ano nagustuhan mo kay Giselle?
Kasi maganda.
Maganda.
Ang laba ako.
Ha?
Ang laba.
Eh, na-in love ka kaagad.
Ay, siyempre na.
Magaling manligaw, testing.
Ako!
Ah! <laughs> Puso ka talaga kay Giselle.
Oo, oh, seryoso ko eh.
Mahal mo talaga siya.
Mahal ko siya eh.
No? Eh, ikaw naman, Vandam.
Ha?
Seryoso ka kay Giselle?
Oo.
Mahal mo ba talaga siya?
Ay, in love ang puso ko eh.
Na-in love ang puso mo. Marunong din pala umibig yan tarantado mong puso.
<laughs> Hindi.
<laughs>
Ah, hindi kita.
Bakit eh?
Oo.
Pumasok ako.
Ano?
Hinihintay ka niya eh.
Hindi ka din oh.
Pumasok ako.
Ah, ba?
Pumasok ka?
Gusto ka niya, gusto niyan sunduin ikaw.
Susunduin ta ka sana eh.
Hindi mo alam yung school ko, sabi mo.
Hindi na ka na malais ko ba?
San Carlos.
Alam daw.
Bakit siya nagustuhan mo?
Ha?
Ba't siya nagustuhan mo?
Mabait na eh.
Mabait siya.
Magalang.
Magalang.
O, ayan ka.
Matalino.
Amaya-amaya lang kita doon eh. Talaga na.
Ayan, mga kababayan, paano yan? Si George, may napupusuhan na. No?
Sipag pa.
Klase.
Si George may napupusuhan na. Si Giselle. Ilang taon ka na, Giselle?
21 po.
Oy, pwede na. Ikaw, Kuya George, ilang taon ka na?
Ha? 37 ko.
Ah, pwede na. <laughs> Paano yan? Talo si Kuya Vandam. Wala dyan.
Eh, babae ko yun eh.
Eh, sa akin yan.
Oh.
Lalo yun. Sa akin yan.
Lapit ka konti, Giselle. Sa tingin mo, sinong pogi sa kanilang dalawa?
Pareho sila.
Ah, patay! <laughs> Eh di, pagalingan na lang kung sinong magaling manligaw, no? Eh, alam ko magaling din si George eh.
Magaling ako eh.
Magaling si George.
Hindi, tignan mo na, hindi mo na siya eh. Di ba mo kaya? Hindi mo kaya na siya.
Hindi niya kaya manligaw?
Hindi na kaya na siya yan.
Hindi, sa ligaw ba? Sino magaling manligaw? Testing.
Ako.
Ah.
Oo.
<laughs> Ang tanong. O sige, Giselle, diyan ka lang ha. Ah, pare, kailangan kasi si Giselle, gusto niya yung magaling kumanta.
Ah, alam ko.
Ah, sige, kantahan mo nga si Giselle, tapos mamaya si Vandam naman.
Ah,
Paano?
Oo. Oo.
Hindi na.
Ah, sige.
Diyan na
Ah, unang kakanta si Kuya George. Para kakanta siya para kay Giselle. Ah, sige nga. Ah, one, two, three, go.
Ikaw na! Ikaw na!
Ah, sige, ikaw muna una. Ah.
Kanta ka muna.
Chinese, tantay ko.
Sige, kahit ano.
Ting jong wa ting, ting jong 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 wa
Ay, bali na. Ang bisita.
Wa da jong ta ting jong ta wa, ya ting jong jong wa ting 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 ta ting jong wa.
Ay, bali na.
Ay, ay.
Ito na.
Oh, sige, ano naman?
Ah, si George.
Si George naman. Ah, wala. Talo ka na.
Talo ka na.
Giselle, kakanta rin ba si George?
Oo, para pareho.
Oh, para pareho. Sige, kanta ka rin.
Hindi ka sasagutin.
Kanina yung kinakanta mo kanina dyan? Ayan na, kakanta na, Giselle. Pakinggan mo, ha? Eh, talagang mahal ka ni George, eh. Kaya lahat gagawin niya. Oh.
Gusto mo awitin tayo ka doon, bay?
Hindi!
Ah, sa bahay daw. Mag-aara na daw siya sa bahay.
Kanta.
Oh, kanta ka daw. Paano yan?
Anong gagawin ko?
Kahit ano, yung alam mo.
Mag-aara na daw siya, mag-aara na.
Para ma-in love siya sa'yo. Oh, sige.
Ano ko yun?
Oo, ilaw.
Yung kanta mo sa simbahan.
Ay? May Panginoon.
Oo, yung Panginoon. Sige.
Ah. Ira.
Ha?
Ha?
Oh, sige.
Anong gusto mo?
Ha? Kantahin mo na kasi naghihintay si Giselle, oh. Oh, dali yung... Ni Giselle, tinitignan ka ni Giselle, eh. Oh.
Kaya,
Kasi nga, parang sagutin ka na niya. Kantahan mo siya. Kumanta na si ano, pangit yung kanta niya. Oh, Sheng Sheng Wa.
Salamat sa iyo.
Ayun.
To.
Oh.
Kaninang Panginoon Jesus. Nang alay-alay
Giselle, upo ka muna. Dito, saglit lang.
Aking Ama.
Oh.
Ang kulay-kulay ko, puso kaluluwa. Aking naman, nananag ng iba. Aking naging inis. To.
Galing ah. Sige pa.
Ang kaning ng akin. To.
Ayan na, tuwang-tuwa.
Aking Panginoon Jesus. Tangking bibigyan pansin.
Ganun meron mo tayo.
Aking Panginoon.
Lapit ka dito. Yan.
Nang alay-alay ko ang Diyos aking Ama, ang inang kulay ko, puso kaluluwa. Nakinang ng naman, wala nang nag-iba. Akong iniinis. Hawakan.
Wow!
Galing! Kinikilig si Josel, oh. <laughs> Sabi ni Josel, ang galing. Palakpak naman, Josel. Harap ka dito, ah. Mahihiya si Josel pag talikuran mo. Oh, ano ngayon sasabihin mo kay Josel? Kasi nakikinig si tatay, oh.
Eh, nga, ano sabihin mo eh?
Oh, ano sasabihin mo kay Josel?
Ha?
Ano sasabihin mo kay Josel?
Anggano po ko la, Giselle, to asawa kita.
Ah? Tagalog mo kay hindi niya maintindihan.
Tutulungan kita.
Oh.
Gusto ko, may pa ako, wala ko paa. Tutulungan kita.
Ah, kahit wala kang kamay at paa, tutulungan mo siya.
Oo, asawa kita.
Ha?
Tatrabaho ako.
Magtatrabaho ka para kay Josel.
Oo.
Ano ba nagustuhan mo kay Josel?
Ha?
Ano nagustuhan mo kay Josel?
Kasi maganda.
Maganda.
In love ako.
Ha?
In love ako.
Eh, na-in love ka kaagad.
Ay, siyempre naman.
Wow. Ano man ang masasabi ni Josel? Anong mga pagsubok para makuha nila yung matamis na oo ni Josel? Ha?
Tatapos muna ako.
Ay, yun. Oh, kailangan mag-aral daw muna siya.
Ako na ang pag-aaral sa'yo.
Ay, yun. Galing.
Gusto mo.
Oh, kung gusto mo daw,
Bibigyan ta ka ng pera. Allowance mo.
Bibigyan mo allowance.
Oo.
Oo.
Eh, ihingi ako ng pera ng auntie ko, si manang ko.
Ah, hingi ka sa manang mo.
Ay,
Bakit sa manang mo? Hindi ka pwede humingi sa akin?
Hindi.
Hindi.
Ako bahala, bahala.
May pera naman tayo eh. Oo. Oo. Bakit? Akala mo wala tayong pera? Marami tayong pera dito. Oh. Oh.
Kakasal kami.
Ha?
Nililigaw ko yan. Ang ganong inarisimbahan.
Ah, kahit saan simbahan.
Oo.
Oh, kaya nga, ligawan mo. Akong bahala. Pag sinagot ka niya, akong bahala sa kasal nyo.
Gusto mo? Gusto mo, papayag ka?
Magtatapos muna ako.
Oo.
Ako na muna. Ako yung papananit sa'yo.
Ikaw naman, Vandam, ano yung, ano, siyempre, dalawa kayo nanliligaw eh. Ikaw naman, Vandam, ano naman ang ipapangako mo sa kanya?
Ah, asawa ko yan. Si Rosel, kami na.
Josel, hindi ka pa sinasagot, anong kami na?
Oh. Patay kita. Titipok ko puso ko para sa'yo.
Isa ba, aalagaan ko ya.
Oo, oo. Ano naman ang sasabihin ni ano?
Alagaan ko siya.
Ah, pero may tanong ako, Josel. Siyempre, mayroon kang tipo sa isang lalaki.
Hanggang
Tanungin ko lang, sinong pinakagwapo talaga sa kanilang dalawa?
Dadi pake.
Wala, pareho sila eh.
Ay, pareho talaga. So, pagalingan na lang ng manligaw.
Oo.
Wow.
Dadi pake.
Oh.
Alagaan ko siya. Ako, ayaw ko pa palaba.
Ayaw mo siya maglalaba.
Oo, gabay ng sino.
Hindi mo siya paghugasin.
Oo.
Ikaw maghuhugas.
Ako na nanghuhugas.
Bilib talaga ako sa'yo, George.
Malamang ko siya.
Oh.
Alam mo, ayan. Gusto ko balak ko. Maria, gusto ko, asawa kami dalawa.
Ah, taga may alimon.
Ha? Hindi, wala munang honeymoon.
Hindi, talaga eh.
Ligaw muna kay hindi pa sumasagot eh.
Hindi na isasagot yan eh.
Talaga eh. Ito ko. Taga may alimon.
Oh.
US, London.
Ah, patay tayo dyan.
Ano pwede?
Oh, pero mag-aaral muna daw.
Oh. Pating Pasko, pati ang pati-pati ko.
Oh, sige. Okay, oh. Last message. Oh, ano sasabihin mo sa kanya ngayon?
Hindi kita babayaan, lalagaan kita.
Wow.
Mamahalin kita habang buhay.
Yeah! Okay, oh, enough. Oh, si Kuya George naman. Kuya George naman. Kasi aalis muna eh. Magbibihis pa eh.
Yeah.
Kakain pa eh. Oh, ano sasabihin mo sa kanya? Aalis na eh.
Salamat, Giselle. Kikita tayo. Hanggang langit ang buhay. Matanda tayo.
Oo, mamahalin mo kahit Ha?
Magpakailanman. Mapakailanman.
Ah, magpakailanman.
Talaga eh.
No.
Tatanang ko pwede.
Ay, wag! Nandito ang tatay, oh! Magagalit!
Dadalit.
Oo! Kailangan idaan sa maayos na usapan.
Ligaw.
Ah, babay. Oh, babay ka muna. Kasi magbibihis yan eh. Kakain pa eh. Nagutom galing school. Oh.
Ah, matapos yung bihis, matapos kain, balik ka makwa.
<laughs> Kaya magbabay ka muna.
Darangkay.
Oh.
Tate, natulog ka, wala akong natabi. Tate, natulog ako.
Kaya nga, magbabay ka muna kasi magbibihis siya.
Yun na, babay na. Bye-bye na.
Babay.
Josel. Oh, si George naman.
Bye-bye, Giselle. I love you.
Wow! <laughs> Oh, sige, Giselle, ha? Okay. Mamaya ulit.
Sige.
Ang galing niyong pumili. Ang ganda ng... No? Ang ganda naman ng nagustuhan ninyo. Itago na natin to. Delikado to. Ha? Pero pag sinagot ka niya, akong bahala sa kasal ninyo. No? Gusto ka talaga kay Giselle.
Oh, seryoso ko eh.
Mahal mo talaga siya.
Mahal ko siya eh.
No? Eh, ikaw na, Vandam.
Ha?
Seryoso ka kay Giselle?
Oo.
Mahal mo ba talaga siya?
Tate, ilab ang puso ko eh.
Nailab ang puso mo. Marunong din pala umibig yan tarantado mong puso.
Hindi. Hindi yon.
Ha?
Kasi, hindi.
Oh, pero ano ha? Huwag kayong mag-aaway dalawa ha? Manliligaw kayo pareho pero huwag kayong mag-away.
Oh.
Kung sino yung nagwagi, eh, wala tayong magagawa, no?
Ano? Agawan ko, babae.
Huwag mong agawin. Basta ligawan mo, ligawan niya. Kung sino sasagutin, yun ang maswerte.
<laughs> Ah, napasa ko.
Ay, si swerte mo.
Sa akin na.
Oo.
Ayun, iyak. <laughs> Iyak. Iyak.
Hindi, hindi yan iyak. Eh, magaling din manligaw eh.
Ayun, ayun. Ayun, ayun. Marunong kang iyak.
Hindi ako iyak. Ang damay babae.
Oo.
Ay, iyak ako eh.
Hindi, pero pakiramdam ko parang gusto ni Giselle si George eh.
Yan,
Sino?
Siyempre, ah.
Nararamdaman ko eh. Pero tignan natin, hindi natin alam.
Tanda di pangkin, amay si puso, ang tibok-tibok.
Oh. Ah, yung puso mo, tibok-tibok.
Oo.
Paano ba tumitibok? Ganyan?
Ah, yung yug-yug-yug.
Ah, yumuyugyo.
Oo.
Eh, ikaw?
Na. Why tibok-tibok ang puso ko sa'yo, para sa'yo.
Ay, hindi mo naman kinantahan si Josel eh.
Hindi mo alam.
Iba yung kanta mo eh. Siya, maganda yung kanta niya.
Pani ng puso ko.
Mamahalin kong puso ko.
Nung wala ka.
Wala ka.
Hindi mo alam.
Oh, wag kang sasabay. Siya lang muna.
Hindi mo alam. Hindi. Hindi, nani.
Sino? Sino
nani, sani?
Oh, kaya mamaya, ka siya muna.
Kaya naman na yun.
Wow.
Magkasama ka.
Wow.
Naga ng iba, nakinig nag-iisa. Tunay aking ng puso.
Ay, pusang
Aking mo ay pag-ibig ka.
Wow, parang si Renz Verano, ah.
Anong ligaya, anong nagdagan ng iba? Nakanang nag-iinga, ang sinampa.
Oo, na-in love pati si Sam eh.
Alam mo ba?
Theme song nila ni Sam yan eh.
Nalayo.
Oh.
Na akin ang ligaya, natatagi ligaya.
Ay.
Umiiyak ang puso kong tigisigaw. Ng ibig ko sa'yo, damdamin ko, ninihiya.
Wow.
Ka nagmamahal sa'yo ang aking pag-asa.
Wow.
Di ka kaya na buhay na may layo ka.
Woo! Galing! Yehey!
Yay!
Wala si Vandam, di alam nun.
Meron.
Oh, sige, paano?
Masino, di masika.
Ano ba?
Marururuwa, masaga, maruru, mas.
Hindi naintindihan yung kanta ni Vandam, ah.
Masino, Masika,
Hindi mo alam.
Oh.
Lusi, gudo, si, gudo, saro, marururuwa, masaga, maruru, mas.
Mas.
Nga po.
<laughs> Galing ni George. Apir tayo. Yan. Apir tayo, Vandam. Sanggala. Basta pagbutihin niyo panliligaw kay Giselle, ha?
Oh.
Okay. Basta walang away, ha?